Sa huling episode ng ating paglalakbay ay nandito nga tayo sa Baler Aurora Province, kung saan namangha tayo sa napakagandang tanawin dito at napakagandang beach nila dito sa Baler. At pinahanga din tayo sa naangking galing ng mga local surfers dito sa Baler Aurora. Sa ating video na ito ay ito na yung pangalawang araw na pamamalagi namin dito sa Baler. At ito rin yung araw kung saan kinailangan na namin bumalik ng Cavite. Pero sa pagkakataong ito ay ibang ruta na naman ang aming tatahakin. Kung kahapon sa pagpunta namin dito ay binaybay namin ang Pantabangan Nueva Ecija hanggang sa makarating kami dito sa Aurora. Ngayon naman ay iikot kami sa kabilang dako kung saan doon kami aahon sa may San Luis at tatawid namin ang kabulubundukan ng Sierra Madre hanggang sa marating namin ang Bongabon, Nueva Ecija. Tara, samahan niyo kami sa aming paglalakbay ngayong araw at sabay nating aalamin kung gaano nga ba kaganda ang mag-rides dito sa kabulubundukan ng Sierra Madre.
Ayan, so naikarga na namin lahat ng mga gamit dito sa motor. Ayan, si Sir okay na din. Ayan, Sir Rubber, si lang siya saglit. So, alis na kami dito. Uh, ibang ruta na naman ang gagawin namin dun sa dinaanan namin kahapon. So, sa kabila kami dadaan, sa Bunga, sa San Luis kami dadaan para maiba naman yung ambience ng ano, kalsada. Ayan. So. Ayan, uh, palabas na kami dito sa beach. Uh, hanap na kaming mapagkapihan, mapag-almusalan. Ayan, so hanap kami ng restaurant na makakainan ngayon. Diyan lang sa malapit sa kinainan namin kagabi. Kasi dito, puro ano, wala pa silang ano, mga pang-almusal. Oops. Try namin dito sa Gayuma Coffee and Dosia. Ito tayo namin kung mayroon ng pang-almusal. Ayan, katatapos na namin mag-breakfast dito sa may Gayuma Coffee and Dosia. Ayan, Coffee Dosia. So, we're getting ready para sa ano, ating destination ngayon. Pupunta, uh, ano kami, papuntang Semento. Ito, Barangay Semento dito sa may ano no, Baler. May maganda daw na spot daw doon na overlooking sa uh, buong beach ng buong Baler, no. So try namin puntahan doon. Tapos doon na kami din magmumula papuntang San Luis. San Luis kami dadaan ngayon. Okay.
Ganda ng tulay oh, na ano, tadaanan natin. Makakapunta na kami ngayon ng semento dito sa Baler. Woohoo! Puro kabundukan na dito. <laughs> Ayan, dito kami ngayon sa ano, fishport ng fishport ng Baler. Gonna check. Adi get ko something. <laughs> Oh, magandang araw. <laughs> Anong huli nyo? Wala pa. Ah, ano yan? Pangpain? Anong nahuhuli dyan? Anong isda? <laughs> Yun oh, gagawa no, mga isda mo. Oh, tuloy kami sa aming ride. Punta sama kami dun sa ano, sinasabing overlooking. Kaso three hundred steps daw yung aakyatin. Ayun dun oh, sa may Ermita Hills. Kulang-kulang three hundred steps yung aakyatin bago kami makarating dun sa pinaka-overlooking part ng Ermita Hills. Ah, ang problema, <laughs> wala na kaming energy. <laughs> Hindi kami pwedeng mapagod ngayong umaga kaya layo pa ng Cavite para umuwi, no? Mapagod kami ngayong umaga, isang haba-haba pa ng aming ah, tawag dito, lalakbayin. So baka mapagod tayo ng husto. So next time na lang siguro pagbalik, puntahan namin yung overlooking na yon. And for now, we're heading to Bongabon. Sa Bongabon kami, San Luis, tapos Bongabon, tapos balik ng Cabanatuan. San Luis. So parte na ito ng San Luis, San Luis Bayang Masagana. Ah, ito na pala yun, bayan na ng San Luis to. Ayun. Parang fiesta dito, ang daming ano, ang daming arko na ano. Parang ito yung tradisyon nila dito sa ano no. Kahit sa Quezon, ganito yung nakikita ko eh, pag tuwing may fiesta, meron silang ganitong mga ark na ginagawa sa kalsada. And then, ayan, ano, may ano yan, kanya-kanyang ano, pini, ni, nire-represent na ano. Dito naman mga prutas, pinya daw. Ang galing, no? <laughs> At yung sa harapan natin, grabe yung bundok sa harapan natin, no? Taas ng bundok. Woohoo! <laughs> Hindi tayo sa kalabulubundukan ng ano, San Luis, no? Ah, Bongabon daw ang tagos nito. Grabe yung bundok doon, no? Tsaka grabe yung twisties dito. Makitid pa naman yung kalsada pero maayos naman. Concrete siya. Ayan, oh.
Pero solid ang mga twisties. <laughs> Oh, what is in there? What's in here? Ah, ito yata yung paliguan ng ano. Yung may tulay na mahaba. Maraming ano, cottages, no? May resort. Ito nga yun, oh. Ayun, oh. Ah, my God, ano bundok. Grabe yung bundok. <laughs> Pero wala na yung mga cottage-cottage doon. Ito ba yun? No, mali lang ako sa aking... Kasi hindi tayo, ano no, first time natin dito, no? Walang tubig eh. Konti lang. Ah, meron pala. Konting tubig doon. Woohoo! Ah, yun na nga. Ito nga, andun, no, sa taas, oh. <laughs> My God! Dumiretso siya. <laughs> Ang ganda nun. Dumiretso siya, sir. Kala ko titigil siya, magpipicture kami. Ah, pero late na kasi, alas diyes na pala, oh. Kailangan namin makatawid na ng ano, Tarlac para hindi kami masyadong gabihin pagdating sa Cavite. Grado traffic sa Maynila ngayon. Ah, sa N L E X, saka S L E X. Kasi linggo ngayon eh. Woohoo! Grabe yung tulay na yun. Dito pala yun. Oh, oh, grabe, ang ganda dito. Wow! Woohoo! Ganda! Talaga grabe lugar to. Enjoy, enjoy lang siya sir. <laughs> Grabe. Twisties dito, talagang sulit. Ayun oh, hindi nauubos. Ang iksi ng ano. Grabe, ang ganda dun. Oh. May shop dito. Oh, bagong stock up yung ano, tubig. Ayan, ang bundok.
Grabe yung mga kabundukan dito. Oh my God! That was fun! <laughs>
I'm tired.
Yeah, it's hard. The twist is...
We think about taking a drone up here.
Yeah, maybe. It's,
I don't know if you're worried about the jungle, maybe just, I don't know.
but it's just, it's just a lot of trees. Yeah, just, just a lot of trees. You know? I can't, I can't uh, keep my eyes on the drone because a lot of trees. Yeah, maybe, maybe if we got reach the top, eh, at the top.
Uh, okay, we'll pick another place then.
Ayan, so stop over lang kami ng konti dito at <laughs> uh, nagmuni-muni muna kami dito. Tsaka grabe yung nature, huh? Grabe yung kabundukan dito. Papunta na to ng Bongabon, ano? Ganda pala dito mag-ride talaga.
Next stop, remind me of my X three.
<laughs> Okay. Okay, we're all again. <laughs> Grabe yung twisties dito. Talagang mag-enjoy kayo dito. Pero siyempre ingat kayo kasi nasa ano tayo, kabundukan. We're in the jungle of, uh, hindi ko lang alam kung Bongabon na ba to o San Luis pa rin. Ano pa nakakasakop nito. Yan oh, grabe. Twisties, man. Woohoo! <laughs> Tuwan-tuwa si sir sa aming ride ngayon. Parehas naming first time dito. First time namin dalawa parehas. Bitin talaga yung torque niya, no? Ni tawag dito, ni Voge. Kailangan mo ng ano, tawag dito, buwelo. Pero pag sa ganitong ano, biglang ahon, tapos naka low R P M ka, biglang high, hindi sumisipa yung torque niya. Ang bagal. Kaya kailangan mong, kahit naka sa third gear ka na, kailangan mo pa rin kumasa ng second gear. Dun sa C B ko, sa ganito, kahit third gear, fourth gear, kayang-kaya mo na to eh. Kaya dito sa Voge, uh, medyo hirap yung fourth gear dito sa ganito ano.
Wow. Wow, lubak. Ito lang yung first na lubak na napansin ko dito sa kalsada na to. Pero mula dun sa pagpasok namin dito, wala pang lubak na ano no, malala. Yung pa lang yun first. Ang ganda kalsada dito. Hmm. Oh, downhill. Oh, oh, grabe oh. Oh, puro kabundukan yan oh. Yan oh, sa mga ganito kailangan natin sumigunda kasi pag ano, nakatresera ka pa rin, di tayo makaalis agad. <laughs> Naglo-loading si Boj. <laughs> Pero overall, ganda ng motor na to. Grabe, komportable komportable sakyan. Para ka lang ano, nasa sopa. Eh, suspension nito kasi yung harap uh, fully adjustable. Tsaka yung rear suspension nito maganda maglaro. Mas maganda to sa C B ko. C B five hundred X. Maganda yung suspension niya. Yung torque lang talaga ang problema dito sa motor na to. Oo, grabe. Sulit na sulit talaga mag-ride dito. Oh, may ano dito oh. May coffee shop. <laughs> Oh, may tindahan, pwede magkape. May bato sa gitna. Yan lang ang ano nyo dito pag nagra-ride na. May, bat, may bato minsan sa gitna. Nahuhulog yan galing sa taas. Ah. Oh, bayan na. Marami ng bahay dito. I think pa-exit na kami dito sa kabundukan. Pa-downhill na ulit oh. Parang pababa na kami sa kabilang parte, pabungabon. Bongabon ba kasunod? <laughs> Hindi ako sure.
Ah, grabe yung bundok. Woohoo! Chee! Grabe, man. Wait, bigla nag one way. <laughs> Okay. Ay, di ba? Kabundukan pa rin to. So, gusto ko may record ng buo tong ano na to, no? Ride nitong kabundukan na to hanggang sa matagos namin. Ganda eh. Namimiss ko tong ride na to. Sigurado matatagalan natin maulit bago maulit ito to. Kasi malayo sa atin to sa Cavite eh. Sulitin natin yung video natin dito. <laughs> Woohoo! Grabe, ang gaan ni Bods para i ano, flex flex dito sa bangkingan. Wow! Segunda tayo.
Yeah, ayun oh, Maria Aurora. Ito na yung arko. Ayun yung Maria Aurora na ano. Ito na siguro yung, ayun, ito na yung arko. So, we're here in Bongabon. Sir! <laughs> Ayan ang bundok oh. So, dito na tayo. Bongabon na to. Part nito, tawid nito. Ah! Grabe! Oh, okay. Ah, hey, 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 hey. Oh, what kind of this? Ah, what place is this? Ah, here. Oh, pretty. Sky view. Oh, this is sky view.
Check it.
Yeah. <laughs> Woohoo. Cell phone for the pictures. <laughs> Oh my God. Grabe. So, tigil na naman kami dito. Napakaganda. Eh, tinatawag nitong ano, sky view. This part here is, I think it's, it's already Bongabon. Tapos tanaw mo yung ano, I think, ano yan? Ano ba yan? Tarlac na ba yan? Oh, I think this is Cabanatuan.
Down in the valley.
Yeah, in the valley. Maybe. Ah, oh. Yeah, because Palayan is here.
Close, can I enter here?
Nag picture lang kami dun sa may sky view. Tapos, ah, uh, isang boteng Coke. Ayan, ah, tuloy ulit sa ating ride pabalik ng Cavite. Ang ganda ng lugar dito. Grabe, sobrang ganda dun sa sky view na yon. Wow. Ito na yon, nakikita ko sa mga nakapost sa Facebook and woohoo! Grabe, oh, meron dito resort. <laughs> Sa taas meron din, dami oh. God. Sobrang ganda. Yan oh. Woohoo! Grabe. Sulit. <laughs> Yan oh. Puro cottage dyan. Gabaldon, Nueva Ecija. Ang ganda mo. <laughs> Grabe. Dapat talaga balikan natin itong lugar na to. <laughs> Tapos mag-stay tayo dito, no? Mga two days siguro, maganda. I love Bongabon. <laughs> Wala lang yung dal ilang letra, tatlo, ah, dalawa. Ayan, no? I love Bongabon. May ano dito, spillway. Tapos meron tindahan doon. Oh.
Bayan ng Rizal, Nueva Ecija. Ayan, dito na tayo sa arko ng Rizal. Meron kami kunting problema ngayon, no? Ah, nawawala yung power ng uh, B M W. Ano, hinala lang namin baka may halo. May halong tubig yung napasali namin gas dun sa ano, gasoline station. And hindi kasi namin alam, ayaw sa namin magpasalin doon gawa nung ano, pero napakalayo pa na nung next station. Ayan, tigil ulit kami kasi ayaw na naman umabante, nawawala bigla. Sana maayos natin dito yan para ano, service. Oh, kita nyo yun. <laughs> Hindi na. Muntik na, pahirap na pagpaliko ka eh. Silong na muna ako dito sa gilid. Ayan, so dito kami sa Petron. Try namin pahigop yung lahat ng gas sa tangke, no? Paalwas namin lahat ng gas sa tangke tapos papalitan namin ng bago. Sana umayos. Ah.